For this video mga ka-works, mga amigo, ay susubukan natin itong paandarin itong motor na inayos natin kasi bigla lang daw itong namamatay kapag tumatakbo at saka maingay.
Gamay lang po ang city ani no. Bago ra gyud na kuan lagi. Bago si Tuel dapat dili ingin ani ang tingog. Kilkil.
Ang gagawin natin dito ay i-refresh natin itong kanyang motor ni sir. I-refresh natin, lilinisin natin itong loob niyang cylinder head. Tapos yung intake at saka exhaust valve, i-refresh natin.
I-grind natin.
Tapos itong kanyang piston at saka piston rings, i-refresh din natin. Tapos aayusin natin itong ingay dito sa kanyang makina. At abangan ninyo mamaya, magpapalit din tayo ng dalawang valve seal. Abangan ninyo kung anong valve seal yung gagamitin natin, yung maganda at saka matibay na valve seal para dito sa Honda X R M one two five F I. Ngayon babaklasin ko lang itong mga head parts lahat. Kaya panoorin ninyo mga amigo ang buong proseso kung paano ito i-refresh itong kanyang cylinder head at saka itong kanyang cylinder block at saka yung kanyang piston at saka yung kanyang mga valve. Kaya itap overhaul na natin to mga amigo.
May taon na ang roller guide ni.
Ito na yung kanyang roller guide, nasira na pala, pudpud na pala, papalitan natin ito ng bago mamaya.
Forty mo na nga dunay nga kuan tag.
Kaya pala maingay kapag umaandar. At saka itong kanyang bore, okay pa itong kanyang bore dito. Tatanggalin ko lang itong kanyang tappet cap.
Ang uring ani. Ah, lapad na gyud
Tapos mamaya ipapalitan natin ng bagong tappet cap o-ring.
Wala yung mo na yung
Tapos itong kanyang rocker arm pin, ibabalik natin siya kung saan natin siya kinuha para mamaya hindi na tayo mag-adjust ng valvula. Tapos i-double check na lang natin yung kanyang valve clearance. Kasi ang importante sa ating valvula dito sa ating rocker arm ay meron siyang play or meron siyang clearance.
Wala na green.
Gumagalaw yung dalawang rocker arm. At kaya pala namamatay, meron palang itong kunting singaw. Meron tagas dito sa kanyang valvula nung binuhusan natin ito ng gasolina.
Oh.
Meron siyang tagas na konti, kaya pala na biglang namamatay habang tumatakbo ay meron ng singaw yung kanyang intake at saka exhaust valve. Kaya ang gagawin natin dito ay i-grind natin. At saka nababalot na ng uling or carbon deposit itong kanyang intake at saka exhaust valve. Pati na yung kanyang butas dito sa kanyang manifold, dito sa exhaust at saka intake, dito sa kanyang combustion chamber, at saka itong kanyang valve seat. Nababalutan na ng uling kaya biglang namamatay yung kanyang motor habang tumatakbo kasi nag-loose compression na itong kanyang motor. Kaya ngayon simulan na natin itong i-grind. I-valve grind na yung gagawin natin dito. I-grind natin yung intake at saka exhaust valve para lumapat siya at magiging pantay. Tapos magiging malinis siya yung kanyang intake at saka exhaust valve para lumapat yung kanyang valve margin dito sa kanyang valve set ng maayos. At kailangan nating linisin ito ng mabuti para hindi siya sumingaw or hindi siya mag-loose compression itong kanyang dalawang valvula. Ito na, tapos na natin na-grind itong dalawang valvula, malinis na. Ngayon ito na namang piston at saka piston rings. Lilinisin na rin natin ito, tapos tatanggalin yung mga carbon deposit para magiging smooth yung flow ng kanyang langis dito sa kanyang butas ng kanyang piston at saka dito sa kanyang piston rings para magiging smooth yung paggalaw ng piston dito sa loob ng kanyang cylinder para hindi siya magaspang or hindi siya mahirapan sa paggalaw pataas pababa itong kanyang piston. Kasi kapag meron ng uling itong kanyang piston ay mahirapan na itong gumalaw pataas pababa kasi na pumapatong na yung kanyang uling. Kaya kailangan natin itong linisin ng mabuti. At kailan ba tayo dapat maglilinis or mag-carbonize dito sa isang motor? Mag, kaya pwede na tayo maglilinis ng cylinder head or mag-carbonize sa ating motor every twenty-eight thousand to thirty thousand kilometers yung tinakbo ng ating motor. Pwede na natin ipa-refresh. Mas maganda sana kung paribor natin itong kanyang bore at papalitan natin ng bagong piston at saka piston rings. Kaso wala pang budget yung customer natin, kaya ang ginawa natin ay nilinis lang muna natin itong kanyang piston rings at saka piston. Ngayon ikakabit ko na ito. At ito na, tapos na natin itong naikabit itong kanyang mga piston rings. Ready na to mamaya. At ngayon i-assemble na natin itong, itong kanyang mga rocker arm, camshaft, at tatanggalin ko lang itong lumang valve seal at papalitan natin ito ng bagong valve seal. Ito na, natanggal ko na itong dalawang valve seal dito. Sirang-sira na, napakalutong na ng kanyang lumang valve seal. At ito yung magandang valve seal na sinasabi ko na para dito sa X R M. Ito yung pang Suzuki Raider one fifty na valve seal. Ayan. Maganda itong valve seal ng Raider one fifty kasi parang pang universal, kasi pwede rin ito sa pang Mio i one two five Yamaha. Tsaka mas maliit ang butas ng valve seal na ito dito sa gitna. Halos na hindi na siya mahila kapag ipinasok natin dito sa kanyang valve stem. Ngayon ikakabit ko lang to dito sa kanyang valve guide, itong ating bagong valve seal.
Tapos itong dalawang valvula. Ayan o, napakalinis na ng kanyang valvula. Ayan, ikakabit natin itong kanyang valve spring at saka itong kanyang retainer. Tapos itong kanyang valve lock. Ayan, meron tayong installer dito ng valve lock. Mas maganda kasi na gumamit tayo ng installer dito kapag nagkakabit tayo ng valve lock para mapadali yung trabaho natin. At saka maiwasan natin na tumalsik itong valve lock. Napakaliit pa naman, mahirap hanapin kapag tumalsik ito. At saka para hindi tayo mahirapan sa pagkabit nitong ating valve lock. Tulad nito ngayon, oh, ang dali lang, oh, kunting diin lang, pasok na kaagad yung valve lock natin. Ayan, tabit yung dalawang valvula. Nalagyan na rin natin ng valve lock. Ngayon ito na naman camshaft. Yan, dapat ganito yung posisyon niya. Dapat nasa taas yung may hiwa para madali nating maipasok yung dalawang rocker arm. Tsaka ibig sabihin nasa tamang posisyon yung ating camshaft. Nasa timing siya. Ayan, oh, ganyan lang yung posisyon niya. Oh. Yung hiwa dapat nasa itaas para madali nating maipasok yung rocker arm pin. At saka hindi natin to pinagpalit itong dalawang pin dito. Hindi natin tinanggal kung saan natin siya ikinabit o nakakabit para hindi siya magpa-, magkapalit, para dire-diretso yung paggawa natin dito. Tsaka yung gagawin lang natin dito ay i-double check na lang natin yung kanyang valve clearance. Pag meron ng clearance o gumagalaw na itong dalawang rocker arm, ibig sabihin okay na ito. At kapag hindi gumagalaw itong dalawang rocker arm, kailangan natin i-adjust yung kanyang valve clearance. I-tune up natin, gamitan natin ng feeler gauge. At ngayon ikakabit ko lang itong kanyang tappet cap o-ring. Tsaka nga pala kapag nag-adjust kayo ay pwede nyo i-adjust yung valve clearance sa zero point zero eight millimeter pareho, intake at saka exhaust valve. Tapos ko nang naikabit itong tappet cap, higpitan ko lang itong dalawang tornilyo na dito na maliit. Ngayon i-assemble na natin ito. Lagyan ko lang ng langis itong kanyang piston. Nalagyan ko na yan ng piston pin lock at saka itong bore, nalagyan ko na rin ng langis. Tapos itong kanyang bore gasket, huwag kalimutan, at saka yung dalawang pin dowel. Nailagay ko na yung dalawang pin dowel dyan. At itong bore, kakabit na natin ito. Kasama na rin itong bagong roller guide. Tapos lagyan ng tornilyo. Tapos higpitan ko lang itong kanyang tor-, tornilyo na dito sa kanyang roller guide. Tips ko lang sa inyo mga amigo, kapag nag-assemble kayo, dapat slowly but surely. Kasi ito yung pinaka-importanteng part ng ating pag-aayos, itong pag-assemble. Mahirap na kasi baka mabackjob tayo or baka meron tayong makalimutang maikabit or baka ma-, meron tayong maka-, makalimutan na higpitan. Tulad nitong dalawang pindawil, dapat hindi nyo ito makalimutan na ikabit kasi ang pindawil ang magsisilbing guide dito sa ating gasket at saka dito sa ating cylinder head para hindi siya lumihis yung ating gasket at saka hindi madaling pumutok yung gasket natin.
At saka maiwasan natin na mag-oil leak para hindi tumagas yung langis. At kapag sira na yung gasket, kailangan palitan nyo na kaagad ng bago. At ngayon, higpitan ko lang itong apat na nut. Saka lagyan ko lang ito ng dalawang tornilyo. Ayan, tapos ilagay natin yung kanyang cam gear. At mamaya i-timing natin ito ngayon. Lagyan ko lang muna ito ng tornilyo itong ating fuel injector. At saka nut, higpitan ko na rin. Naikabit ko na itong cam gear, tapos lagyan ko na rin ng tornilyo. Ngayon titingnan natin yung kanyang top dead center dito sa kanyang flywheel. Ayan. At saka dito sa kanyang cam gear, meron niyang nakausli na parang araw, at saka dito sa cam gear meron tuldok. Ibig sabihin nasa top dead center na yung ating cam gear at saka itong ating flywheel. Na-timing na natin dito sa ating valvula at saka dito sa ating cam gear. Ngayon lagyan ko lang muna to ng dukap. Kakabit ko lang itong dalawang dukap dito sa kanyang flywheel. At pagkatapos nito ay susubukan natin itong paandarin. Ayos, okay na ito. Nabumba na yung langis dito. Ayan o.
Di Manzanilla.
Tsaka wala nang usok. Ngayon kakabit ko lang itong kanyang tappet cap dito. Tapos mamaya i-final natin. Final testing natin. Paandarin natin ulit. Susubukan natin ulit na kakabit ko lang itong kanyang tambutso. Ngayon subukan natin ulit na paandarin. Ayan, one click na. Tapos napakatahimik na ng kanyang andar. Oh. Hindi na siya tulad kanina na masyadong maingay. Napakalamig na ng kanyang andar dito sa kanyang makina. Ngayon lipat tayo dito sa kabila.
Oh, nanda.
Pakinggan natin.
Kaya bisag minor ba?
Lapit natin ng konti itong ating camera.
Ay magkagay-kagay.
Kasi kanina dito natin to itinutok at napakaingay ng kanyang minor.
Tama na minora sir.
Lumalagitik yung kanyang timing chain. Kaya pala nasira na pala yung kanyang roller guide. Kaya nagpalit tayo ng bagong roller guide. At hanggang dito lang muna tayo mga kawag. Sana mga amigo huwag kalimutan na mag-like, share, and subscribe. Okay na. Peace. I'm out.